Lakers balak ibalik si Phil Jackson sa Lakers at Michael Porter Junior tinapos na ang trade sa Los Angeles Lakers. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa. Pero bago yan mga tropa, baka pwede ka mag-subscribe sa aking channel para manalo kayo ng tropang basketball jersey. Maraming salamat mga tropa. Let's go! Mismong si Charles Barkley na nga po mga tropa ang nagsabi sa harap mismo ng mga fans na sobrang nga po nakakahiya ang ginawa ng Celtics sa kanilang naging laro sa Game four. Since napaka-unprofessional nga daw po na maglaro ng kanilang mga superstars dahil sa hindi na nga daw po paglaro nito sa fourth quarter at pagkakatambak nga po nila dito ng thirty-eight points na siyang pinakaayaw makita ng kanilang mga fans sa isang close-out game. Meron na rin naman nga po sanang hawak na momentum ang Boston Celtics sa laban nila noong Game four. Sadyang hindi nga po nila ito maayos na nagamit dahil inakala nga po nilang susuko na ang Dallas Mavericks sa kanilang series. Ngunit ayon na rin naman nga po sa ilang mga fans ng N B A, naniniwala nga po sila na sinadya nga po talaga na magpatalo ng Boston Celtics noong Game four dahil gusto ng Boston Celtics na mag-champion sa kanilang home court at pataasin na rin ang presyo ng kanilang mga tiket pagdating ng Game five. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling inalabas na balita ngayong araw, umabot na nga po ng two thousand one hundred fifty-three dollars o mahigit sa one hundred thousand pesos ang pinakamababang presyo dito ng kanilang tiket. Na isa sa mga pinakamahal na tiket sa kasaysayan sa sports na ginanap sa Boston at magandang sign na nga daw po ito na tataas pa ang kanilang kita sa N B A Finals. Samantala, dito naman tayo mga tropa sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing posibleng pagpapabalik ng Los Angeles Lakers kay Phil Jackson dahil nga po mga tropa bigo ang Lakers na makuha itong si Coach Dan Hurley para sa head coach position para sa Lakers. Ay wala na nga po silang ibang choice kundi ang pagpatuloy sa paghahanap nila sa posibleng bagong head coach ng kanilang team. Sa ngayon nga po mga tropa ay may mga ilan na din ang na-interview ng Lakers para sa coaching job. Pero syempre hindi rin naman nga po nila sinasarado ang posibilidad na kumuha pa ng iba pang coaches. At dahil nga po dyan ay mismong mga fans na rin po ng Lakers ang nagsabi na pwede rin naman nga po kunin ng Lakers ang kanilang former head coach na si Phil Jackson. Ngunit sa kasamaang palad nga po mga tropa ay hindi na nga ito po pwedeng si Phil Jackson sapagkat ay matanda na rin naman nga po ito sa kanyang edad na seventy-eight years old. Kaya sigurado nga po na hindi na rin naman nga po nito kakayanin na pangunahan ang Los Angeles Lakers sa mga susunod pang season. Habang dito naman tayo mga tropa sa balitang tinapos na daw umano ni Michael Porter Junior ang trade sa Los Angeles Lakers dahil nga mga tropa sa pagkakalaglag ng Denver Nuggets sa second round ng playoffs.
ay maraming ang nagsasabi na dapat daw nga po ayusin ng front office ng Denver Nuggets ang kanilang roster sa susunod na season. Kahapon din ay naibalita nga po na ang teammates niya na si K C P ay pumasok na din sa free agency para makakuha ng malaking kontrata. At naibalita na nga din po nakaraan na itong si Michael Porter Junior nga daw po ay gusto na din na bitawan ng Denver Nuggets para makakuha ng isa pang superstar. Pero ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita mga tropa, mismong si Michael Porter Junior na na nga po ang nagsabi kung may pagkakataon naman nga daw po siya makapaglaro sa Purple and Gold ay hindi siya magdadalawang isip na maglaro dito. Subalit sabi niya nga din mga tropa na sa ngayon daw ay nakafocus pa rin nga daw siya sa kanyang team na Denver Nuggets para makabawi next season at makakuha pa rin ng championship kasama ang kanyang team na Denver Nuggets. Ibig sabihin nga nito mga tropa ay tinatapos na nga po ni Michael Porter Junior ang trade issue dito sa team ng Lakers at malabi nga po na makuha pa ng Lakers itong si Porter sa darating na off-season. Anong masasabi nyo dito mga tropa? Sino ba dapat ang kunin ng Lakers bilang head coach at kapalit nito ni Michael Porter Junior? Pakikomento naman sa ating comment section.